Mariing itinanggi ni Nadia Montenegro na nagmariwana siya sa loob ng gusali ng Senado sa kanyang pagbibitiw bilang Political Affairs Officer 6 ng opisina ni Senator Robin Padilla. Sinabi ni Montenegro sa 5 pahina niyang resignation letter na hindi siya gumamit ng ladies' room. Batay ito sa isinumbong ng staff ni Senator Panfilo Lacson na pinanggalingan umano ng amoy na gaya ng sa marijuana noong August 12. Paliwanag ni Montenegro, makikita sa CCTV na PWD comfort room ang kanyang ginamit dahil mayroon siyang PWD ID. Ipinaamoy naman umano niya ang kanyang vape na amoy grapes sa security personnel na pinagsumbungan ng staff. Dagdag niya, ni hindi naman pumunta ang nasabing personnel sa tinukoy na palikuran. Batay niya sa incident report ng Office of the Senate Sergeant at Arms, hindi siya ang tinutukoy sa inireport ng dalawang online news agencies. Ayon kay Montenegro, pati mga anak niya ay nadamay at tinawag na drug addict o anak ng drug addict. Sinabi naman niyang hindi admission of guilt ang kanyang pagbibitiw sa pwesto, kundi pagpapakita ng respeto sa Senado at sa opisina ni Padilla.